Dati pa lang ay sanay na tayong makarinig ng evil stepmother dahil sa madalas ay sila ang nagpapahirap sa mga naunang anak o di kaya ang siyang sumisira sa samahan ng mag-ama at ang kanyang mga anak. Bibihira tayong nakakarinig na nagkakaroon ng problema pagdating sa stepfather. Kahit hindi maiwasan ay mga tampuhan o di kaya minsan may mga nangyayaring krimen pero hindi ganun kadalas. Kadalasan na kaso na naririnig natin patungkol sa mga stepfather ay ang panggagahasa o pang-aabuso sa kanilang mga stepdaughter. Samahan niyo ako at pag-usapan natin ngayong araw ang kaso ng isang stepfather na pinaslang ang kanyang stepdaughter. Si Jessica Padgett ay pinanganak noong December fifteen, nineteen eighty sa Allentown, Pennsylvania sa United States. Ang kanyang mga magulang ay sina Thomas at Daniel. Hindi nanatili ng matagal si Jessica sa kanyang biological na ama dahil sa nagpakasal ulit ang kanyang ina nung siya ay nasa labing dalawang taong gulang pa lamang. Ang kanyang inang si Daniel ay nagpakasal sa isang lalaking nagngangalang Gregory o Greg Graff. Itinuring ni Jessica na parang totoong ama si Greg dahil sa inalagaan siya at binibigyan siya ng sapat na atensyon ni Greg na kadalasang ginagawa ng isang totoong ama sa kanilang mga anak. Habang lumalaki ay kasama ni Jessica ang kanyang ina, stepfather at tatlo pang kapatid sa iisang bahay. Taong nineteen ninety-eight ay graduate si Jessica sa Whitehall High School at pagkatapos ay nag-aral ito ng kanyang early childhood education sa Lehigh Carbon Community College. Nakilala niya si Michael Padgett at sila ay agad na naging magkasintahan. Tumagal ang kanilang relasyon ng walong taon bago sila nagpakasal noong August two thousand fourteen. Ngunit bago pa sila ikinasal, ang mag-asawa ay mayroon ng tatlong anak. Maalaga at sobrang mapagmahal si Jessica sa kanyang mga anak. Sinisigurado niya na nabibigyan niya ang pantay na pagmamahal at atensyon sa tatlong anak. Nagtrabaho siya sa isang daycare at sobrang mahal niya ang kanyang trabaho. Masaya sa kanyang buhay si Jessica at ginugugol niya ang kanyang oras sa pag-aalaga ng kanyang mga anak at asawa. Ngunit sa hindi inaasahan ay may nangyaring masama kay Jessica noong November fourteen, two thousand fourteen. Umalis ang asawa ni Jessica nung araw na yon papuntang trabaho. Naiwan sa bahay si Jessica kasama ang tatlong anak. At dahil sa may pasok nung araw na yon ay inihanda niya ang kanyang mga anak na nag-aaral para pumasok sa school at ganun din siya para pumasok sa trabaho. Hinatid ni Jessica ang mga anak at dala-dala niya ang bunso papuntang daycare. Dumating sila sa daycare bandang eight thirty ng umaga, ngunit umalis din ito bandang twelve fifty. Nagpaalam ito sa katrabaho at sinabing may importanteng aayusin lang siya para sa kanyang amain. Ayon sa kanya ay tumawag ito sa kanya dahil nangangailangan ito ng tulong sa kanyang fax machine.
At bilang stepdaughter ay walang pag-alinlangan si Jessica na tulungan si Greg. Sinabi niya sa kasama niya sa trabaho na hindi siya magtatagal at babalik agad ito matapos ang thirty minutes. At dahil sa aalis siya ay iniwan niya ang kanyang bunsong anak sa daycare dahil sa babalik din naman ito kaagad. Ngunit dumaan ang ilang oras ay hindi pa rin nakakabalik si Jessica. Nag-alala na ang kanyang katrabaho, lalo na at alam nitong hindi niya iniiwan ang kanyang anak sa daycare. At lalong hindi niya gagawin yon. Tinawagan ng kanyang kasamahan ang kanyang telepono ngunit hindi rin ito sumasagot. Sinubukan nila itong tawagan ng halos dalawang oras ngunit hindi pa rin sumasagot si Jessica. Kaya napagdesisyonan nilang tawagan ang kanyang asawa na si Michael. Nung nakontak na nila si Michael ay sinabi nito sa kanila na wala rin siyang alam kung nasaan ang asawa. Kaya agad na tinawagan ni Michael ang ina ni Jessica na noong mga panahong yun ay nasa Florida. At dahil nasa malayo ang ina ay sinabihan niya si Michael na tawagan ang amain ni Jessica na si Greg. Tinawagan ni Michael si Greg ngunit ganun din ang sagot niya. Ayon sa kanya ay hindi niya nakikita si Jessica ng buong araw. At bilang isang ina ay hindi na mapakali si Daniel sa sinabi sa kanya ni Michael, kaya agad itong umuwi galing Florida. Si Michael at mga kaibigan ni Jessica ay nag-iisip nang nawawala ito. Matapos ang ginawa nilang pagtawag sa lahat ng nakakakilala kay Jessica na umubos halos ng apat na oras nila, ay nagdesisyon na silang tumawag sa pulis. Idineklara ng mga pulis na missing si Jessica at agad silang nag-imbestiga. Naglabas ang mga pulis ng All-Point Bulletin na nag-aalerto sa mga law enforcement officers na indikasyon na may nangyaring krimen na gamit ang isang sasakyan o may hinahanap na sasakyan dahil sa nangyaring krimen. Sa kaso ni Jessica, ang kanyang sasakyan ang siyang pinapahanap dahil yun ang dala niya nung umalis ng daycare. Binisita din ng mga pulis sa mga hospitals at morgue at titignan baka na aksidente si Jessica o baka na-admit. Nagdesisyon din ang mga pulis na tawagan ang Pennsylvania Police State. Noong dumating ang mga state police ay agad nilang isinagawa ang investigasyon. Ipinatawag ang pamilya at mga kaibigan ni Jessica para ma-interview. Sinuri din nila ang surveillance cameras sa lugar. Nalocate ng mga pulis ang cellphone ni Jessica na nagdala sa kanila sa lokasyon kung nasaan naroroon ang kanyang sasakyan. Nakita nila ito na nakapark sa General Dollar parking lot na nasa hindi kalayuan. Sinuri nila ang sasakyan at doon nila nalaman na hindi ito nakalock. Sa loob ay nakita nila na nakakabit pa ang susi at nakita nila ang kanyang mga credit cards. Kaya mas lalong nag-alala ang pamilya ni Jessica. Inikot ng mga pulis at sinuri ang mga surveillance camera sa parking lot.
Doon nila nakita na may nagmaneho ng sasakyan papunta sa parking lot at saka lumabas ang sasakyan ang nagmamaneho. Na nung una ay akala nilang si Jessica dahil sa malabo ang kuha ng surveillance cam. Kasunod ng mga natuklasan ay nagdeklara na ang mga pulis ng public search para kay Jessica at nagtuloy-tuloy yon ng halos limang araw. Sa mga panahong yon ay namigay din ng mga flyers na may picture ni Jessica ang kanyang pamilya. Nag-post din sila sa online at maraming taong nag-share ng nasabing post sa social media. Sa katunayan, ang mga local at national T V stations ay naglabas na din ng kani-kanilang report patungkol sa pagkawala ni Jessica. At habang nangyayari ang mga yon, ang mga pulis ay tuloy pa rin sa pag-interrogate sa amain ni Jessica dahil sa paiba-iba nitong statement. Nung una itong tinanong ay sinabi niyang hindi niya nakita si Jessica ng buong araw. Ngunit nakapagsabi si Jessica sa kasamahan sa trabaho na pupunta sa kanyang amain nung araw na yon. Kasunod na sinabi ni Greg na hindi nakapunta si Jessica nung tinawagan niya kaya hindi naayos ang kanyang fax machine. At dagdag pa niya na wala siya sa bahay nung sinabi ni Jessica na pupunta ito sa kanya para ayusin ang machine. Ayon sa kanya, umalis siya nung araw na yon at pumunta sa gas station at doon na kumain ng kanyang pananghalian dahil nga wala ang kanyang asawa nung araw na yon. Ngunit nung sinuri ng mga pulis ang video footage sa nasabing gasoline station ay hindi nakitang pumunta si Greg noong mga oras na yon. Kaya doon na nagduda ang mga pulis. Kung nagsisinungaling ito na lumabas para mananghalian, ibig sabihin na nasa bahay siya noong mga oras na yon. Dahil sa hindi malinaw ang kuha ng surveillance cam sa parking nung una nila itong tinignan, ay pinaayos nila sa eksperto ang video para maging malinaw ito. At doon nila nakita na lalaking lumabas sa sasakyan ni Jessica. Nakita nilang inayos niya ang upuan ng sasakyan at inilapit ito sa manibela para kung titignan ay maliit na tao ang nagmaneho ng sasakyan. Makailang ulit na tinignan at pinag-aralan ng mga pulis ang video footage at doon ay may natuklasan pa sila. Ang lalaking nakita nilang bumaba sa sasakyan ni Jessica ay dumaan sa alleyway at sumakay sa sasakyan na tugma sa deskripsyon ng sasakyan ni Greg. Agad na naglabas ng search warrant ang mga pulis at sa pahintulot na rin ng ina ni Jessica na suriin at maghanap ng maaaring ebidensya sa kanilang bahay. Sa paghahanap ay nakakita ang mga pulis ng isang tissue na may kaunting dugo sa basement ng kanilang bahay. Nakita din nila ang fax machine na sinasabing sira ni Greg, ngunit nung binuksan nila ito ay maayos at gumagana ito. Ang mga natuklasan nila ay sumalungat sa sinabi ni Greg na sira ang kanyang fax machine.
Nakita pa ng mga pulis na ang fax machine ay katunayang ginamit pa noong one oh four p m noong November twenty-one. Sa mga oras na yun ay mas lalong tinutukan ng mga pulis si Greg at hindi nga tumagal ay umamin si Greg. Inamin ni Greg na pinatay niya si Jessica sa kanilang bahay mismo. Ayon sa kanya na nung pumasok si Jessica sa kanilang bahay ay agad na dumiretso ito para tignan ang fax machine habang siya naman ay nagtungo sa kanilang kwarto para kunin ang kanyang baril. At habang nakayuko si Jessica at abala ito sa pagtingin sa machine, ay agad na binaril ito ni Greg sa likod ng kanyang ulo. At nung tinanong siya ng mga pulis sa kung bakit niya nagawa yun sa isang taong itinuring siyang parang totoong ama, ay sumagot si Greg na ang kanyang dahilan na motibo ay dahil sa sexual. Ayon sa kanya ay nakaramdam siya ng init ng katawan. Dagdag pa niya na nung pumasok na si Jessica sa kanilang bahay ay hindi niya maipaliwanag ang sobrang init ng katawan na nararamdaman niya. Nung napatay na niya si Jessica ay ginahasa pa niyang patay na katawan ni Jessica sa loob ng dalawang oras. Inamin din niya na bumili ito ng sex toys ilang araw bago niya pinatay si Jessica. At naisip niya na yun na ang tamang oras na magamit niya ang nabili. Ginamit niya ang nabiling sex toys sa patay na katawan ni Jessica. Hindi lang yon, nirecord pa niya ang ginawa. Pagkatapos noon ay inilibing niya ang katawan ni Jessica sa mismong bakuran ng kanilang bahay. Gumawa pa ng illustration si Greg para sa mga pulis kung saan nila makikita ang katawan ni Jessica. At noong November twenty-six, two thousand fourteen ay nakita ng mga pulis ang katawan ni Jessica na binalot ng kumot. Umamin si Greg na pinatay niya si Jessica matapos ang limang araw na nawala ito. At dahil sa may matibay na ebidensyang hawak ang mga pulis na si Greg nga ang pumatay, kaya agad nila itong inaresto. Kinasuhan ng first-degree murder si Greg. Sa panahon ng paglilitis ay pinakita ng prosecution ang video na si Greg mismo ang nag-record habang may ginagawa sa katawan ni Jessica. Maraming tao ang pinalabas nung ipinakita ang video dahil sa sobrang maselan ito. At habang pinapanood yun ng pamilya ni Jessica ay puro iyakan ang maririnig sa courtroom. Hindi nila lubos akalain na magagawa yun ni Greg kay Jessica. At naawa din sila sa sinapit ni Jessica. Pinatay na nga, binaboy pa ang kanyang patay na katawan. Sa puntong yon ay halos wala nang masabi ang defense attorney ni Greg, maliban na lamang sa ipaglaban sa mga jury na hindi premeditated murder ang ginawa ni Greg, at baka may iba pang bagay na nakapag-trigger sa kanya na patayin at gawin yon kay Jessica. At noong November thirteen, two thousand fifteen ay napatunayang guilty si Greg sa kasong first-degree murder at guilty din sa kasong pagsamantalang sexual sa bangkay. Sinentensya nito ng habang buhay na pagkakakulong ng walang parol. Ang iba ay naniniwala na dapat ay death penalty ang nararapat na sentensya kay Greg dahil sa ginawang kahayukan at krimen.
Huwag mag-atubiling ibahagi ang inyong mga saloobin at komento. And please don't forget to like and subscribe my channel kung hindi mo pa nagagawa. Magkita-kita tayo ulit sa susunod na video. Maraming salamat.